What's up mga kalami kayo vlogs? <laughs> Yan, so mga kalami, no, tambay muna ako mga kalami. Medyo panggi-, panggabi ako, panggabi ako ngayon mga kalami kayo vlogs, no. Panggabi ako sa aking duty dito sa Robinson mga kalami, at medyo wala kang tao-tao mga kalami kayo, no. Wala tao-tao dito mga kalami, at talagang tam-, tambay muna tayo mga kalami kayo vlogs, no. Yan, so mga kalami, at mahirap talaga buhay na isang security mga kalami. Kailangan dilat na dilat na yung mata mo.
Paano masabi?
<laughs> Dilat na dilat yung mata mo mga kalami, no. Pag hindi didilat yung mata mo mga kalami, eh baka ikaw mamatsuki ka pa dito, no. Marami kasi dumadaan dito mga kalami ng mga tambay, mga ano mga kalami, mga lasinggero, mga kalami kayo vlogs, no. Yan, so mga kalami, pakita ko yung mga paligid mga kalami, yung binabantayan ko mga kalami kayo vlogs, no.
Wag.
Huwag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Tapos ng basura. Tapos ng basura. At sa ibang ano. Yan sa mga kalami, paikot ko yung mga camera mga kalami kayo vlogs. Ayan, so masyadong madilim. Masyadong madilim siya mga kalami, no. Kaya iharap ko yung camera. Ayan, yung mga, ito yung kuwan mga kalami. Uh, guard house, ay parang guard house siya mga kalami, no. Parang guard house siya. Ito naman yung ano mga kalami, yung Paris. Papunta ng Paris dyan, may mga nagdi-disco dyan mga kalami, no. May mga nagdi-disco dyan. Iharap natin yung ano camera. Iharap natin.
Sana all.
Mga kalami dyan. Yung lugar na yan mga kalami, oh. Yung lugar na yan, na yung malapit sa kuwan. Ayun, daming ilaw, no? Daming Christmas lights. Yan, so mga kalami, yan na sa Paddy's Point, no? Yung Paddy's Point, yung ano mga kalami, uh, parang guard house, may smoking area mga kalami. May smoking area, no? Tapos mga kalami, no, iikot natin yung camera. Diyan mga kalami kayo vlogs, oh. Yung ticket booth mga kalami, yung ticket booth na ano, yung dumadaan ng sasakyan, diyan ang ticket booth.
Yan, yung mga parking mga kalami, parking siya. Yan, yung may babae dyan. Ayan yung ano, nagtitikit, nag, ito yung quad, yung Robinson. Uh, pag dumaan dito, uh, hanapin sa mukha ko para makita, no. Yan, so mga kalami, no, at uh, talagang mahirap talaga yung security mga kalami, kaya laban lang talaga, tiyaga lang talaga. Ingay itong radyo ito mga kalami.
Gago!
At uh, tiyaga lang talaga mga kalami, no, para sa kinabukasan mga kalami, no. May pangkain. Ah, antok na ako mga kalami kasi alauna na mga kalami kayo
Ugong! Barinig kita sa mukha eh!
Gago!
vlogs eh. one A M na mga kalami kayo. Mga ano na, alas, ah, alas alauna na, one thirty.
Sana all.
Gago!
one thirty na mga kalami kayo vlogs, no. one thirty na siya, antok na antok na ako mga kalami kayo vlogs. Kaya hindi na talaga pwede matutulog kasi pag matulog ako dito mga kalami, sigurado ano, wala na akong trabaho bukas. <laughs> Kaya pinipilit ko lang yung ano, no, yung antok mga kalami kayo vlogs talagang. Pero
Charlie, may nagtitinikling dito sa likod ah. May big R.
tingnan mo yung tingnan yung mata ko mga kalami, antok na antok na ako.
May nagpapakti dito sa Big R.
Pero pero laban lang talaga. Eh, isang mata ko mga kalami, dilat na dilat, yung isa hindi na.
Item.
Oh, oh.
Alakas ng tama dito.
Antok na ako mga kalami kayo, no.
Gago!
Pero mahirap talaga, lumaban lang ako, no. Laban ako sa <clears throat> aking buhay.
Normal situation, monitoring my area officer responsibility.
At balang, balang araw mga kalami, makaginhawa din ako, no. Yung ano, yung mga ano, pag balang araw ma
Papa three, sa'yo naman, Papa three.
si Papa Tree, ah, so far so good.
Pwede na!
Normal situation. Ah, clear the area. Walang pangyayari na nagaganap.
My God! Wow!
<laughs>
So far, so good, so good, so clean.
Kaya nag-monitoring daw mga kalami kaya.
So good, so clean ba kay R C one? Delta Romeo, acknowledge, proceed na kay Charlie.
<laughs>
Acknowledge daw, Charlie.
Wala pangyayari na ano mga kalami, kaya ano, pag bawat ano kasi mga
Ah, Patrick!
Go!
So far, good, so good, so
<laughs>
Pwede na!
Pag mahal mo, sa sugo mo na dalhin, so far so good.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ayan na, ito, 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 oh.
<laughs> Ay, ako mga kalami, no?
Ah, lakas ng tawa nito.
Kaya yun sa mga kalami, pag ano, pag nag-monitoring mga kalami sa radyo, ano, tatawag din sila mga kalami.
Ito nga, may ito kilo, oh. May
Kasi pag hindi sila nag-monitor ng ano, sa radyo mga kalami, natutulog yung mga gwardiya.
Sana all.
<laughs> Matutulog, kagaya ko mga kalami, hindi ako natutulog mga kalami. Kahit ano, magdamag akong gising. Tapos minsan mga kalami, laban lang talaga ako kasi minsan nagla-live ako mga kalami sa aking Y T, sa aking YouTube, no? Nagla-live mga kalami. Pag magwa-Y T ka, no, mga advice ko sa mga bilang isang Y T YouTuber, huwag kayong ano, yung mahiya, mahiya, no? Huwag kang mahiya magtanong kasi may right mean naman. What? Yan sa mga kalami, no? Talagang laban lang talaga ako mga kalami kayo. Kasi pag hindi ako magtrabaho mga kalami, pag hindi ako magtatrabaho, talagang gutom maabutin ko mga kalami kayo. Kasi wala lang, wala akong inaasahan mga kalami. Ako lang nagtatrabaho lang talaga. Ako lang mag-, magtatrabaho, mag-, magsapalaran ako mga kalami. Dami kong ano, nagsapalaran ako sa buhay ko. Kasi galing akong Mindanao mga kalami, napadpad ako sa Maynila mga kalami. O, napadpad ako dito, ano, nagtatrabaho. Kaya nagsapalaran ako mga eighteen years old ako mga kalami, no? Grabe yung paghihirap ko mga kalami, pero laban pa rin ako, hindi ako susuko. Kasi hanggat buhay ka pa, may pag-asa mga kalami. Kaya
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
yung mga ano, no, yung iba, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Kasi kahit naaantok ka, kailangan idilat mo yung mata mo, isang mata. Pag naantok ka mga kalami, no, advice ko sa mga ibang mga security naantok. Pag naantok kayo mga kalami, isa lang diskarte niya ng mga kalami kayo vlogs, ha?
Paano masabi?
Ganito lang ang diskarte niyan. Pag naantok ka mga kalami, napipikit na yung mata mo mga kalami. Gaya na ako, napipikit na yung mata ko. Ang gagawin nyo lang, iisa lang yung mata mga kalami. Dilat yung isa. Pero yung isa, tulog na yan mga kalami. Ganun lang ang diskarte yan mga kalami. Kasi magpapahinga yung isa eh. Isang mata mo. Ngayon, ma, didu, didu, ah, tawag ito. I, ipikit mo yung isang mata. Isa na naman. Pag ganun ka na mga kalami, oh. Isa na naman. Pag naantok
Sana all.
Gago!
ka, isa na naman mga kalami. Ganyan. Pag naantok ka, iisa mo yung mata. Mata mo, ididilat mo yung isa. O di ba? Di halata yung mga kalami. Kasi, kala niya, o dilat ka pa eh. Kasi tulog ka na. Tulog pa rin yung isa. O ngayon, pag dalawa itutulog mga kalami, wala ka na makikita mga kalami. Kasi madilim na eh. Tulog ka na eh. Kaya, talagang ano, uh, pag-advise ko sa mga ibang security na tulad ko, mga magigiting ng isang security guard.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Isang diskarte mga kalami. Pag naantok ka kalami, ganito lang gagawin mo, isang mata lang mga kalami. Oh. Tulog ka na yan. O, isang mata na lang, ganyan ka na lang. O, hindi ka mahalata yung mga kalami kasi dilat mo yung isang mata mo. <laughs> Di ba? O, tingnan mo. Dilat mo, dilat, dilat mo yung isang mata. Ngayon, pag napagod yung isang mata mo mga kalami, isa na naman ang kalami, gaganon mo lang yung mga kalami. O, di ba? O, yan ang advice ko sa mga ano, mga tulugis na isang security guard, no? Mga, <laughs> mga tulugis. Ayan sa mga kalami, no? At maraming maraming salamat rin sa aking mga suporta, sa aking sikya, sa aking mga live, sa aking mga videos na walang kwenta mga kalami. Andyan pa rin kayo, nagsusupport kayo sa akin, minamahal yung, yung aking ano, video mga kalami kayo vlogs, no? Maraming maraming salamat talaga, no, sa mga taong nagmamahal sa akin, lalong-lalo na kay ano, sa ating ano, uh, Panginoon na sa, sa, sa langit, no, Panginoon. Kaya sa, sa ano, pasalamat tayo mga kalami. Kaya, bro, eh, so, naantok, no. Kaya papasalamat tayo sa Panginoon, lalong-lalo na mga kalami. Huwag na huwag natin kalimutan yung Panginoon mga kalami, kasi ang Panginoon mga kalami, siya nagbibigay buhay sa atin mga kalami kayo vlogs. Kaya kahit saan ako mga kalami, kahit anong problema ko, uh, love na love ko yung Panginoon sa taas mga kalami. Kaya lagi ako nagdasal sa Kanya, minsan magdadasal ako, minsan hindi. Pero ano kalami, laban lang tayo. Yung mga shout out pala sa mga security guard dyan, mga tulugis dyan ha. <laughs> Mga guard natin dyan. Ah, shout out katulad ko, shout out sa inyong lahat. At maraming maraming salamat na rin ha. Thank you so much. Ah, hanggang dito lang aking video. Ang uh, mga kalami, mukbang natin yung mani mga kalami, yung mani na buhay. <laughs> Huwag yung mani na kwan, yun yung mani na mga kalami, yung niluluto. Yun, magluluto. Yun, hanggang dito lang aking vlog mga kalami. Salamat sa suporta kay, kay Lami Kaayo Vlogs. Thank you so much sa inyong lahat at thank you, thank you rin sa Panginoon. Maraming salamat at goodbye sa inyong lahat.